Oh, mga idol, oh. Oh, grabe.
Gagi, pwede na ko inukayay naman din.
Dili na nimo na mahurot ay ba?
Padaghan nato ito.
Yun mga idol. Daming huli. Isang balde oh.
Clap. Yo.
Morning mga idol. Time check ang oras alas 6:30. Ano kami uli kami mga idol manguha ng tuway. Wala si Budok ngayon mga idol kasi mag-harvest pa ng tracer yun. Mga idol, mahaw sa mahaw. Wala may pamahaw mga idol. O, biskwit muna, rebisco lang muna. Ibabalot natin yung cellphone mga idol. Oh. Ayan oh. Kasi naniniguro ako para hindi maano sa tubig ba. Ayun mga idol, balot ko muna. Ayun mga idol, nakabalot na. <laughs> Nakabalot na yung cellphone. Binalot yung cellphone mga idol para ano ba? Para hindi mabasa sa tubig. So ayun. Tara idol. Ito rin mga idol, oh, nanguha ng tuway. Ginagamitan niya ng kamay. Masyadong mababa nga. Mangunguha na tayo mga idol. Re. Anong ulam mga sudanan? Balot ako to eh. Ibalot akong cellphone. Basa. Walay dagko. Oh. Nakakapa na ako mga idol. Ah. <laughs> Masyadong malaki. Sakto yung laki niya mga idol. Oo. Diba? Pasensya na kayo sa camera idol, mga idol, kasi binalot ko sa silupin.
Okay.
Ilagay ko muna dyan mga idol para ano ba? Kadalawang kamay ako. Oh, mga idol oh.
May ihi-ihi gid idol. Oh, ara oh. Ara ba? Nantawa ba na? Gaduga gid tanagid idol. Tuway lang muna tayo mga idol kasi
Kasi kakanak na ano niya,
ito lang madaling madaling kapain. <laughs> Pero babalik kami sa mga ano ko idol, mga pangangapa sa ilog. Pag natapos siguro yung harvest sa area namin. Harvest sa ano ba, palay. Ang lalalim, hindi pa nakikita yung iba. Pag may nakuha kong kapalad ka laki, ah nako. <laughs> Kilaw ang labas niyan mga idol. Tumawid sila mga idol. Ayaw ko tumawid kasi natatakot ako. Ito yung marami na rin yan. Sakay natin sa bangka yung ano, sa galon, sa container, sa biyak na container. Ang cellphone. Ito yung idol, oh, may mga litob. May litob. Oh. Yan, litob. Sabi ni tatay, dalhin ko daw. Masarap na ito sa sabaw eh. Masarap daw sa bawan. <laughs> Kayo muna tumawid. <laughs>
Malalim dito, malalim. Kaya ingat lang, ingat. Ay.
Amping, amping.
Ano to mo?
<laughs> Grabe po. Daghanon gini mo?
Ha?
Magigmahuha pa ka?
Ano sa'yo, parot?
<laughs>
Nasong sinabi.
Oh, grabe. Dala na.
Ito, rasa na to. Taray. Gagi, pwede na ko inukayay na amon din.
Dili na nimo na mahurot tay ba?
Padaghan nato dito. Puro taga din.
Ana na siya, ana. Ay, da lang kay.
Oh, pagkuhan dia. Ya. Oh, ato sa mis tabok ay. Wala na na. Mga idol, ato sa mis tabok. Manguha sa mi. Dungagan sa namo kay parang kulang pa gyud. Na anak lang, anak lang. Oh. Ala pabugat gyud kayo, murag palutaw lang pud ka ba. Ana, oh. Ay lagi sa ligi nga mo gana imong kuan. Ayaw, ayaw pugsa. Ang imong kamot pikas ug pikas lang. Ana lang sa ana lang nya imong dire taman ng tubig. Ayaw pasakyan nga mo gina imong saligan. Yan. Hinay lang ko, dinay lang ana. Yan, oh.
Mga idol, baliktad na tayo.
Oh. Ha?
<laughs> Baliktad ang kamera, nasa likod.
Ay, uy. Yan.
Tawid tayo mga idol, tawid.
Ah. <laughs> Parang kinakabahan <laughs> yung ano namin. Yung chief mechanic namin. <laughs> Okay lang guys. Eh, nawawala naman, nagpupula naman. <laughs> Oh, pwede ka na maghawid sa ano. Daplin pa kami.
Ilalim pumunta idol.
<laughs> Kantil ni Dre, kantil ni Dre. Dul parang nawala-wala. <laughs>
Grabe mga idol. Malalim. Malalim mga idol.
Okay naman naglusot, malutaw kay na.
Yung siya yung pagkuantay. Ah, sikop-sikop lang to rin.
Hindi pa jabing kuan basta
Isda ba? Gago isda ito. Gagamitan na. Idol, dito tayo. Kasi mukhang mas marami dito.
Hirapan ako. Hirapan ang
Ito.
Ito, buhay na buhay. Ito, tuway na tuway. Oh. Kahit minsan lang, basta madalas.
Lalo, ha? Lalo, yung kapakapaon lang.
Kahit minsan lang, basta madalas. Madalas mo akong tawagan.
Bitis kahit
Okay na. Kung wa mo kasuway, panuay mo.
Wala po kakuha, mga idol. Mga anak ko eh.
Ha?
Ikuha na mga uli ang call na yun, ang gawas na mo gani no.
Gawas na no, basta makunan ba?
May uban.
Saan ang tabok nito ron?
Ha?
Ngadto ka niya wala.
Ay.
Oh, may nakuha nga ako, mga idol. Maliit lang pero goods. Goods pa rin, no? Meron nga dito, mas madami.
Maliit lang, pero tuway.
Oh, ito, malaki to. Malaki to. Oh, di ba? <laughs> Uy, ang layo mo, pre. Dito ka lang.
Lumapit ka diri.
Lumapit ka dito, pre. Ginaganda pa, pag napulot ka na isa, magkatabi lang. Ah, tulo na. Gagmay lang mo. Ah, pwede gagmay ko rin.
Nalulubat na ba
Wow, eh.
ang pag-ibig?
Nasa punuan din.
Aga kuha yan eh.
Wala ni sa kilid. <laughs> Ito, mga idol, oh. Meron nga, madami. Ito talaga yung kahirap maghanap.
Nakalod pa ba?
Pero, makakapa mo siya. Kung hindi ka lang matatakot, makakapa mo talaga.
2,000 years later.
Yun, mga idol. Dami huli. Isang balde, oh.
Ah, sinilas na ko dong.
Kasama yung damit namin. <laughs> Uwi na kami, mga idol, kasi hinahanap na kami. So, ayun. Kita-kits sa bahay.
Yun mga idol, tapos na. Meron tayong ito. Makakain ba yan? Comment down below kung nakakain nyo yan. Ito yung tuway. Tapos magpapakulo na tayo ng tubig mga idol. Pakulo, pakulo, pakulo. Pakuluan muna natin yung tubig. Tapos takip. Tapos maghihiwa tayo ng mga lamas. Rekado.
这次我真的睡着了。
Lami. Basig atik-atik lang ka.
Ano kayo?
<laughs> Parat kayo, unsa pa diya? Atik lang. Anam gina. Bisag uy lami-lami na lang gyud idol. Ay tirada diya. Tulog pa. Yan. <laughs> Bango yung tanglad mga idol. Bango. Mas maganda talaga yung linisan mo yung itlog niya kasi yun kasi yung ano eh.
Hindi sa dagko na, no?
Papaiba ng kulay ng sabaw. Dapat brasan nyo. Kaya steel wool. Ano na.
Uy, ang lago sa gagmay, no? Ang gagmay.
Gagmay, gagmay. Ay, lami na ito, no?
Tabang man.
Pag
Punit. Punit isang dagko. Bala ni kay ginainani tapos ginakuha ang kuan. Lutoon sa bagluto niya kuhaon ni sabi sabi pansit.
Gulo kayo balik ko sa
Hindi ko ano ko ba? Kuha niya sabi. Isda. Isda. Sa pagpauli ninyo, balhin sa libuganon, libuganon.
Kabalo na ka ha?
Un? Un ka? Un?
Sarap. Atik kayo. <laughs> Yun mga idol, hanggang dito na lang. Paalam.